Magandang araw sa inyong mga bata. Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit, at bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama sa gawa. Amen. Samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Magsiupo ang lahat.
Salamat po.
Class, may mga rules tayo na dapat natin sundin. Ito ay, kayo ay makinig sa akin at huwag maingay. Kapag may gusto kayong itanong, itaas ang inyong mga kamay upang sagutin ko ang inyong mga katanungan.
Opo.
Ngayon, gusto niyo bang makinig ng kwento?
Opo.
Okay. Ngayon, may kwento akong sasabihin sa inyo. Ito ay ang Alamat ng Mangga. Isang araw, may magpamilyang nakatira sa bukid. Ito ay si Mang Juan at si Aling Maria. Si Aling Maria at si Mang Juan ay may anak na si Ben. Si Ben ay napakabait na bata. Ito ay nagmana sa kanyang mga magulang na mababait din. Isang araw, nang si Ben ay naglalakbay sa labas, ay may nakita siyang isang matandang pulubi. Ikaw, Maria, anong gagawin mo sa isang matandang pulubi kapag ito ay nakikita mo sa iyong daan?
Tutulungan.
Very good! Sa sinabi ni Maria, ito ay kanyang tutulungan. Gaya na din sa ginawa ni Ben. Ito ay kanyang tinulungan. Ito ay dinala niya sa kanyang bahay, pinapakain at binibigyan ng damit. Isang araw naman, habang si Ben ay nangangahoy, may nakita na naman siyang isang matanda. Gaya ng ginawa niya noon, ito ay kanyang tinulungan rin. Pinapakain, binibihisan, ganon. Nagdaan ng mga ilang araw, si Ben ay nagkasakit. Nagkasakit ng malala si Ben. Alalang-alala si Aling Maria at si Mang Juan. Ginawa na nilang lahat upang gumaling si Ben, pero ito ay namatay sa di inaasahang pangyayari. Ito ay namatay sa malalang sakit. Kaya si Ben ay binurol sa kanila.
Habang si Ben ay binurol, may isang diwatang dumating. Kaya, Ina, bakit may diwatang dumating? Sabi ni Tatay Mang Juan. Takang-taka din si Aling Maria. Ewan ko bakit. Kaya sabi ng isang diwata, nandito ako upang hingin ang puso ni Ben. Bakit gusto mong hingin ang puso ni Ben? Sabi ni Aling Maria. Sabi na naman ni Diwata, kukunin ko ang puso ni Ben dahil si Ben ay isang napakabuting bata at matulungin. Ang puso ni Ben ay itatanim ko lang sa inyong bakuran. At malalaman niyo rin ang anong gagawin ko dito. Nagdaan ang ilang araw, ang magpamilya ay may nakita sa kanilang bakuran. Sa bakuran kung saan nakaburol si Ben, may isang puno na tumubo. At ang puno ay maraming bunga. Maraming bunga na ng hugis puso. At ito pala ay ang mangga. Tama. Kaya dito nagmula ang alamat ng Mangga.
Mangga.
Mahusay. Ngayon mga bata, may natutunan ba kayo sa ating kwento ngayon?
Opo.
Ano ang natutunan niyo sa kwento natin?
Dapat tayong maging matulungin.
Dahil, sakto. Dapat tayo ay maging matulungin at mabait.
Mabait.
Kaya tularan natin si Ben dahil ang kanyang mga ginagawa ay mga mabubuting gawain. Ngayon, may gawain tayo na kailangan ninyong sagutin. Sa una, sinong gustong sumagot?
Ako po.
Okay, Maria. Ano sa palagay mo ang tamang sagot dito?
Nila.
Tama.
Basa.
Maaari mo bang basahin?
Si Ben ay anak nila Aling Maria at Mang Juan.
Tama. Sa pangalawa, sinong gustong sumagot? Jemary.
Ako.
Sa tingin mo, anong tamang sagot dito sa pangalawa?
Ako, teacher.
Tama.
Ako si Ben. Ako ay mabait at matulungin.
Tama. Sa pangatlo naman, sinong gustong sumagot? Sa pangatlo, sinong gustong sumagot? Munyen, maaari ka bang pumunta sa harapan?
Maaari mo bang basahin?
Siya yung mga matanda na tinulungan ni Ben.
Tama! Ngayon, may idea na ba kayo kung ano ang ating paksa na tatalakayin ngayong araw?
Opo.
Opo.
Ano?
Panao.
Tungkol sa panghalip
Panghalip na panao.
Tama! Ngayon, babasahin ko ang tatalakayin natin ngayon. Ano ang mga tawag salitang pamalit sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari? Tama ang iyong mga sagot kanina. Ito ay ang panghalip. Ang panghalip ay mga salitang ginagamit sa pamalit o panghalili sa pangalan. Ginagamit ang panghalip upang maiwasan ang paulit-ulit na paggamit sa mga pangalan sa mga pahayag o kwento. Kaya mga bata, ginagamit pala ang panghalip para maiwasan na paulit-ulit, di ba kapag paulit-ulit na ginagamit ang mga pangalan sa isang kwento ay nakakairita na or nakakairita na. Kaya pinapalitan ito ng mga panghalip. Kaya ngayon, may sasagutan kayo. Piliin ang wastong salita sa loob ng kahon na maaring nating ipalit sa bawat pangalan na ginagamit sa bawat pangungusap. So sa una, sina Jack at Annie ay magkakapatid. Ano sa tingin mo ang ipapalit sa mga pangalan nito?
Sila. Sila.
Very good, mahusay. Sa pamalit sa pangalan ni sina Jack at Annie ay sila. Sila ay magkakapatid. Sa sunod naman, si Gianna naman ay kanilang pinsan. Sa tingin mo, saan dyan sa panghalip na maaring ipalit natin sa ngalan ni Gianna?
Siya.
Mahusay. Siya naman ay kanilang pinsan. Sa huli, ako at ang aking mga kaklase ay may babasahin pa. Ano?
Kami.
Very good. Ang pamalit dito ay ang kami. Kami ay may babasahin pa. Ngayon. Ang mga pangalan sa bawat pangungusap ay ating pinalitan ng mga panghalip. Ano nga ba yung mga panghalip?
Ako, siya, kami, nila, tayong lahat.
Tama.
Mangangarap.
Ano naman kaya ang tawag sa mga salita ginagamit pamalit sa ngalan ng tao katulad ng sila, tayo, kayo, ako at kami? Ito ay nasagutan niyo kanina.
Panao.
Tama. Ito ay na Very good.
Panao. Panao.
Ngayon, ang panghalip panao ay mga salitang ginagamit na pamalit sa pangalan ng tao, gaya ng mga sinasagutan natin kanina. Ako. Ang ako raw, ito ay tinutukoy sa isang nagsasalita lamang. So, ang ako ay ikaw ang tinutukoy mo ang iyong
Sarili.
Sarili.
Tama. Next naman ay ikaw. Ikaw. Anong tinutukoy ko?
Ako.
Di ba ang iba, ang tinutukoy nito ay ang taong nagsasalita ay isang tao ng kanyang kinakausap or kinausap.
Oo.
Next naman ay siya.
Kapag ang tinutukoy ay ang isang tao na pinag-uusapan.
Pinag-uusapan.
Uusapan.
Gaya ng siya ay
Maganda.
Naglalaro. Naglalaro.
Very good, mahusay. Next naman ay kami. Kami ay kapag tinutukoy na nagsasalita ay dalawa o higit pa kasama ang kanyang sarili. So, ang kami ay kabilang ka doon sa mga nagsasalita. Kami ay
Kami ay nandito.
Tama. Next naman ay Kayo.
Kayo.
Kayo kapag
Tinutukoy na nagsasalita ay dalawa o higit pa kausap.
Oh, kayo, ang tinutukoy niya ay marami. Parehas. Kayo ay nakikinig sa akin. Tama. Next naman ay sila. Kapag tinutukoy o ay dalawa o higit pang tao na pinag-uusapan. Tayo.
Tayo. Tayong lahat.
Very good.
Magmahalan. Okay.
Ngayon, may ipapakita ako sa inyo ng mga larawan at ang isasagot ninyo ito yung mga panghalip na Tama.
Panao.
Sa unang larawan, sino makapagbigay ng sagot nito? Gamit ang panghalip na panao. Siya ay may nakitang na bagong teacher.
Siya.
Mari, maaari mo bang bigyan ng pangungusap?
Siya ang teacher namin.
Tama. Ito, sila ay magkakaibigan. Anong maaaring sagot dito? Kami ay magkakaibigan, tayo ay magkakaibigan, siya ay magkakaibigan.
Kami. Tayo.
Tama, kami at tayo.
Tayo.
Sa pangatlong larawan, tinutukoy niya ang kanyang sarili. Anong maaring panghalip na panao ang pamalit ang gamitin niya?
Ako.
Tama, ako. Maaari mo bang bigyan ng pangungusap?
Ako ay Pilipino.
Tama! Proud na Pilipino si Rosana. Sa pang-apat na litrato, kami ay masayang kumain, tayo ay nagtatawanan, sila ay masayang kumakain.
Kami. Kami ay masayang kumain.
Tama. Maaari rin nagsalo-salo. Sa panglima na litrato, ano naman ang maaari mong ibigay na panahon nito?
Siya ang boyfriend ko.
Oh, may boyfriend ka na. Ang bata mo pa.
Wala pa.
Ah, tama yan. Ngayon, tapos na tayo. Talagang natuto na kayo sa ating paksa ngayon tungkol sa
Panghalip na panao.
Tama. Ngayon, may bibigay ako sa inyo na gawain upang sagutin nyo isa-isa. Okay. Ipasa sa huli. Bibigyan ko lang kayo ng 10 minuto upang sagutan ang mga papel. No cheating!
Opo! Perfect!
Mag-focus kayo sa inyong papel.
Opo, ma'am.
Tapos na ba?
Opo!
Ipasa sa harapan.
1, 2, 3, 4, 5. Tapos na po.
Salamat! Tumako! Tapos na tayo sa ating talakayin. Ngayon, may mga pangkat akong tatlong, papangkatin ko kayo sa tatlo. Ang unang pangkat ay gagawa ng tula na ginagamitan ng panghalip panao. Ang pangalawang pangkat ay magro-role play na gamit din ang mga panghalip na panao, at ang ikatlo ay gagawa ng kanta. Okay, class, bibigyan ko kayo ng 20 minutes para gawin ang ating gagawin ngayon.
Opo.
Sino ang
Ano po yung sino po yung kagrupo namin?
Magbuhat naman sa kanta. Tula kay
Okay, ma'am. Sino ang group 1?
Group 1, Group 2, Group 3.
Okay po.
Okay. Kanang kanta group 1. Kami siya.
So kami ay
Tula.
Tula ano na? Group 3 ma'am, tula.
Oo.
Pangalan.
Opo.
Group 2?
Role play.
Kita tula. Sila ano?
Role play. Role play ang pangkat dalawa ha. Ang pangkat tatlo ay
Okay na po kami.
Okay.
Okay na po kami, ma'am.
Ang unang pangkat ay ang kanta na gamit ang panghalip panao. Okay. 1, 2, 3, go!
Ako, ikaw, siya ay masaya. Ako, siya,
Ako, ikaw ay masaya.
Ako, ikaw, siya.
Tayong lahat masaya. Ikaw, ako, siya, tayong lahat ay masaya. Very good. Mahusay pangkat isa. Pangkat dalawa naman. Kayo ay magro-role play. Punta kayo dito sa harapan gamit ang panghalip panao. Isa, dalawa, tatlo, ready!
Ay, ay! Ikaw pala yan?
Oo, ako to.
Very good!
Kami, teacher.
Ang huling pangkat, ito ay tula. Go, Jemarie!
Kami ay masaya. Kayo
ay malungkot.
Tayong lahat ay masama kapag kasama ang pamilya.
Yay! Mahusay! Tayong lahat ay
masaya.
Masaya! Tama! Ngayon, kukunin ninyo ang inyong takdang aralin dahil wala na tayong sapat na oras. Ang isusulat ninyo sa inyong takdang aralin ay ilalarawan ninyo ang inyong pamilya gamit ang panghalip panao.
Opo.
Sige, isulat ninyo sa takdang aralin sa inyong notebook.
Nahidili na ako sa
Ay, isulat mo na lang sa iyong papel.
Okay, ma'am.
Okay.
Tapos na po ako.
Okay, very good.
Tapos na.
Okay. Tapos na ba ang lahat?
Opo!
Mahusay. Sana ay ang ating mga tinalakay natin kanina ay natutunan ninyong lahat. Maaari bang mag-isitayo ang lahat?
Yes, ma'am!
Para sa ating pangwakas na panalangin. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Amen.
Angel of God,
My guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side to light and guard, to rule and guard. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Goodbye, and thank you, Teacher Panata.
Maraming salamat, mga bata. God bless.
See you tomorrow.
Mabuhay!